Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, nakagamit ka na ba ng lacquer spot putty? Pero nagka-problema ka dahil ito ay bumabaliktad habang iyong minamasilya. Tapos nung ito ay matuyo ay mahirap lihain o makunat. Kaya ituturo ko sa iyo kung ano ang mga dapat mong ihalo o gawin upang ito ay hindi bumaliktad habang iyong minamasilya at, at kung sakaling ito ay matuyo, ito ay madali nang lihahin. So uh, tara guys, samahan niyo ako at simulan na natin. Welcome back guys. Uh, kailangan natin ng uh, lacquer thinner. Kailangan din natin ng uh, patching compound. At ang bida sa ating topic ngayon ay ang lacquer spot putty. Uh, unahin natin ang uh, pagkuha ng lacquer spot putty. Kumuha tayo ng isang lalagyan. Tansyahin lang natin yung magagamit natin kung maaari para hindi ito masayang. Uh, pwede rin naman itong uh, lagyan ng uh, lacquer thinner kung meron kang natira na spot putty para kinabukasan ay pwede mo pa itong magamit. Uh, pagkatapos, uh, lagyan natin ito ng patching compound. Sa paglalagay ng patching compound, eh, depende yan sa produkto na gagamitin nyo. Kasi iba-iba ng uh, karakteristik ang mga lacquer spot putty. Merong mga putty na pwede na ang uh, one is to one. Meron din naman na kahit na one is to two, eh, kulang pa rin. Pag natuyo, ito ay makunat pa rin. Uh, kaya uh, tansyahin nyo na lang. Bali, ang mangyayari dyan guys, ang sikreto niyan, kapag yung inyong ginagamit na spot putty, eh, makintab ba siya, ibig sabihin nun, pag yun ay natuyo, yun ay mahirap lihahin o makunat. Kailangan, pag nilagyan nyo siya ng patching compound, yung bang kintab ng putty ay mawawala. Ibig sabihin na uh, pwede na yun. Pag yun ay natuyo, hindi na yun mahirap lihahin. Kaya kayo na ang bahalang tumantya. Sa uh, disclaimer guys, ha, uh, itong sineshare ko sa inyo ay eh, ayon sa aking karanasan. Itong produkto na ginagamit ko, eh, nilalagyan ko ng halos three percent. Ah, uh, paano ba yun? Teka. Isang parte ng uh, lacquer putty, uh, tatlong parte ng uh, patching compound. Bukod sa makatawan na to, eh, hindi ito magiging makunat, lihahin. Ngayon, pag naglalagay naman, ayan, tiget, medyo makintab pa yan guys, kaya dadagdagan ko pa ng uh, lac, ah, sorry, ng uh, patching compound para mas madali itong lihahin. Ngayon, sa paglalagay naman ng lacquer thinner, uh, dahan-dahan lang kasi baka mapasobra kayo. Kasi nga, yung ibang uh, produkto, eh, masyado rin siyang uh, ma ma matigas o konti lang ang mailagay na lacquer thinner ay uh, sapat na. Kaya sa paglalagay ng nga, katulad ng nakikita nyo, dahan-dahan lang ang paglalagay ng uh, lacquer thinner upang hindi tayo masobrahan. Kasi pag nasobrahan yan, mangyari magdadagdag na naman kayo ng putty o kaya ng uh, patching compound. So, uh, kailangan maiwasan natin yung ganon. Kaya dahan-dahan ang paglalagay ng paint thinner upang ma-achieve natin yung eksaktong uh, uh, lapot o labnaw. Depende naman yan sa inyo kung gusto niyo ng malabnaw, pwede rin. Pero mas maganda yung medyo malabnaw siya para hindi kayo mahirapan na ipahid. Ayan, tulad ng nakikita nyo, medyo malapit na. Okay na yan, pahid na natin.
A few minutes later.
Uh, pahid na natin guys ha. Uh, depende yan sa inyo kung gusto nyo magsimula sa kaliwa or sa kanan. Depende yan sa inyo. Ngayon sa pagpahid niya, tulad ng nakikita nyo, uh, pag hinagod nyo hanggat maaari, uh, hanggang dalawa uh, na hagod lang. Pwede rin naman ng tatlo, pero yung tatlong hagod ang pinakamarami. Kasi kapag yan binalik-balikan nyo, sigurado babaliktad yan. Yun ang nagiging dahilan kung bakit bumabaliktad ang uh, lacquer putty kapag ito ay inyong minamasilya. Iwasan niyo yung balik-balikan. Hindi yan kasi katulad ng uh, Plastalux glazing putty o ng skim coat na kahit balik-balikan nyo ay okay lang. Yung kung napapansin nyo, no, merong mga parte uh, na hindi nalalagyan ng putty. Pero wag nyong intindihin yun. Okay lang yun. Uh, babalikan pa naman natin itong uh, ginagawa nat natin na to. Uh, mga tatlong mano ang gagawin natin dito upang makasigurado tayo na yung ilalagyan natin ay maging uh, pantay. Uh, tapos guys, uh, yung natitirang uh, putty sa inyong paleta ay pwede nyo yung ibalik doon sa inyong lalagyan ng putty. Okay lang yun. Yung tumigas ba sa, ano, sa inyong paleta, yung natira habang kayo naghahagod, pwede nyo ibalik yun. So ayan guys, ha, patapos na yung ating uh, unang pahid. Hindi natin matuyo, tapos second coat.
One minute, thirty-seven seconds later.
Uh, so guys, oh, uh, simulan natin yung uh, pangalawang pagpahid. Bali sa pagpahid niya, uh, concern ko lang na huwag nyong kakapalan agad kasi pag kinapalan nyo yan, uh, isa rin to sa mga dahilan kung bakit uh, bumabaliktad ang inyong masilya. So uh, pansin nyo rin guys yung uh, nakikita nyo. Uh, unti-unti nang uh, pumapantay o sumasarado na yung uh, lugar na nilalagyan natin ng, uh, ng uh, putty. Uh, guys, uh, kung bago ka sa aking channel at interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, eh, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay laging updated sa lahat ng video na aking i-upload. Uh, so ayan guys, matapos na yung pangalawang uh, mano natin. Uh, kapatuyo lang tayo, tapos uh, third coating na tayo. Final na yun guys.
One hour later.
Um, so ayan guys, ha, final uh, coating na tayo. At sa pagkakataong ito, mapapansin nyo rin na yung inyong ginagawa ay sarado na. Yung bang uh, okay na, pumapantay na siya. Bali, sundin nyo lang ang mga nasabi ko nung una. At uh, sisiguraduhin ko sa inyo na kapag kayo ay nagmasilya nito o nagbatak nito, hindi na ito babaliktad. At saka kapag ito ay natuyo at inumpisahan nyo ng lihahin ng uh, one hundred fifty na grit na liha, eh, napakadali na itong lihahin. Bali, hindi ko na ipapakita sa inyo kung uh, yung pagliliha.
Pero sisiguraduhin ko sa inyo na kapag ito ay natuyo, tulad ng sinabi ko kanina, hindi na ito mahirap lihain. Saka guys, pasensya na kayo kung medyo malabo yung uh, cam ko. Kasi medyo, alam nyo na, yung ginagamit ko na cellphone, eh, mura lang, kaya hindi ganun kaganda ang uh, resulta ng aking cam. Pero uh, sundin nyo lang ang mga sinabi ko kanina at hindi na yan babaliktad at madali na rin itong lihain.
One hour later.
So ayan guys, oh, nakatapos na tayo. Uh, kung nagustuhan mo ang ating video, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang malupit na like at pakishare mo na rin. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo ang notification bell upang ikaw maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. At kung meron kang tanong, eh, pa-comment down na lang below. So, ayan na muna guys. Uh, hanggang dito tayo ngayon. Uh, see you around guys. Bye-bye!